Babaeng nabangga ng sasakyan na in love at pinakasalan ang lalaking nakasagasa sa kanya. Accidents happen in the most unexpected timing. Madalas nga ay tinatawag pa itong istorbo at perwisyo. Pero love moves in mysterious ways din. Sa ganyang paraan nagsimula ang kwento ng isang magkasintahan sa China kung saan bukod sa tinamong injury ng babae mula sa pagkakabangga ay tinamaan din ito sa lalaking nakabangga sa kanya. Ang buong kwento ng accidental love story na ito, eto. Nadisgrasya ang nooy 23 anyos na babae habang binabaybay ang Yiyang City, Hunan sa China, sakay ng kanyang electric bike matapos itong mabunggo ng sasakyan na matuling minamaneho ng lalaki na tinukoy na si Mr. Lee dahil sa emergency. Agad namang bumaba ang driver ng sasakyan at paulit-ulit na humingi ng tawad. Pero laking gulat na lang nito nang ang tanging isagot sa kanya ng babae ay, "It's okay," kahit nabalian ito ng collarbone. Bilang kabayaran, araw-araw na bumibisita ang lalaki sa ospital para magdala ng pagkain. Pero kasabay ng pag-recover ng babae ay ang unti-unti nitong pagkahulog ng loob nito sa lalaki. Hindi nagtagal ay inamin na ng babae ang kanyang nararamdaman para kay Mr. Lee. Pero ang lalaki nag-alangan pa dahil sa kanilang malaking age gap. Pero dahil hindi alintana ng babae ang kanilang age gap ay pinairal ang pagiging pursigido. Unti-unti ring nawala ang pag-aalangan ni Mr. Lee at tuluyang binuksan ang kanyang puso para sa babae. Ang unang pagtatagpo nila sa kalsada dahil sa isang aksidente nauwi sa kasalan at ngayon ay meron ng pamilya. Matapos i-welcome ang kanilang first baby ay nagpakasal ang dalawa at ngayon ay naninirahan sa bahay ng mga magulang ng babae dahil mas malapit daw ito sa trabaho ni Mr. Lee. Sa mga single diyan, huwag mawala ng pag-asa. Tandaan, hindi mo kailangan antayin ng perfect moment, perfect place at perfect timing para lang makilala ang taong para sa iyo. DWIZ Research Report. Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23 Nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.